Okay, magluluto tayo ng salmon. Pakihinaan, Jorel! Okay, magluluto tayo ng salmon with miso. Piprito lang natin ng konti para hindi siya masyadong malansang tikman. Dip lang natin ng konti. Parang kuwan lang talaga sa pag-fry. Hindi naman siya fry na fry. Tapos gagamit tayo ngayon ng hugas bigas. Ayan, meron na kamatis, sili. Hugas bigas lang yan, mga idol. Kasama na natin magprito. Nagpabili pa ako ng mga ingredients, miso kulang pa. Siyempre marami luya. Ayan, mga luya, sibuyas, kamatis. Mamaya tayo mag-slice ng mga ingredients, mga lodi. Mag-umpisa muna tayo mag-fry. Okay, prito lang natin. Non-stick naman to. Pakonti-konti lang. Kasi mamaya, tanggal na kagad. Ayan o. Ayan, non-stick. Maliit na yung non-stick natin, mga lodi eh. After nyan, baliktad kagad. Tapos na. Yun o, malapit na maluto. Parang 1 minute lang, mga idol. Okay, mabaliktad na natin, mga kitchen paper. Okay, kailangan kasi may non-stick talaga, mga lodi eh. Yan lang, pagka ganyan, no? Yun, oh, sumisindi, oh. Sumapog kasi yung mantika, eh. Okay na. Yan, ganyan lang. Meron optional lang yan. Pwede naman hindi iprito, no? Sa amin lang, gusto na na iprito para nalasahan sila sa ulo. Eh, ito, kahit hindi mag-brown, optional lang ang pagprito, pwede rin maggisa na kayo kagad, tapos ulo na. Saka laman ng belly ng salmon natin, mga lodi. Okay?
Ayan.
Okay, baliktad na natin, mga lodi. Kanina, pinrito ko medyo ano eh.
Yung sinigang sa miso.
Hindi, nagkano lang rin kami kanina. Umapoy. Kasi,
Balik pa rin.
baliktad lang. Konting prito lang, mga lodi, oh. Optional lang to, mga idol, ha.
Kung gusto yun ng prito ng konti.
Oo.
Pwede man hindi.
Pero kung hindi nyo bet ang pagprito, okay lang. Tapos gagamit tayo ng miso na...
Miso.
Ito, may miso kasi na yellow, no?
Oo, may puti.
Ayan, brown siya. Mas maganda kung brown na konti. Siyempre, optional lang din.
Ito.
Yung ating labanos. Ito, maraming tawag dito, mustasa.
Mustasa.
Luya, damihan nyo din, kamatis. Para mas masarap.
Sibuyas.
Bawang, optional lang din yan. Pero sa akin, hindi na ako maglalagay ng bawang, mga lodi. Yan lang. Sibuyas, saka dahon, saka sili. Mustasa, okra, pwede rin.
Pwede. Okra, lagyan mo.
Pero sa akin, gusto ko maraming mustasa. Ba't kaya konti ng mustasa? Dagdagan natin yan, mga lodi.
Ayan, prito naman natin yung mga laman, mga lodi. Ano lang yan, sandali-sandali lang. Almost 1 minute nyo lang ipiprito yan. Kung may non-stick kasi, minsan na antayin yung pag di siya non-stick o dumikit, maantay nyo siya maluto ng gusto, mawawala yung lasa ng salmon. 1 minute, o mare. Ayan, pagkalagay na ganyan, pwede na natin itong ibaligtad. Mga lodi. Ayan, baligtad nyo na. O, ganyan lang, oh. Ayan, pwede na yan, oh. Di ba, kalalagay lang. O, yan, oh. Nag-orange na na ganyan. Tanggalin lang natin yung pinkish niya. Maliit kasi non-stick ko, yung isa sira na, dumidikit na. Ayan, ganyan lang. Okay, pagkatapos niyan, pwede na natin siyang mawala lang yung parang lansa ron sa balat, oh, tsaka sa ano, kasi naprito nga siya. Kung mas malakas ang apoy nyo, siguro. Ito na, mahina lang kasi maliit nga yung ating frying pan. Pwede na natin siyang kunin para ma-demo natin kung gaano nakatindi. Ayan, mga lodi. Ito na yung mga pinrito natin. Oh. Ayan, oh. Diba? Ano lang talaga siya. Ayan. Ganun lang kabilis. Kunin na natin. Pwede nga ito na optional lang din naman itong pagprito natin, mga lodi. Ano? Pwedeng hindi. Magpakulo lang ng ano, maggisa. Tapos lagay nyo na lang lahat sa ano, damihan lang yung luya. Pero kagandahan dito, kahit hindi ganong mahilig sa luya yung kakain, pwede ito kasi hindi siya ganong malansa. Mga idol. Meron pa tayo. Prito ko na lang muna lahat bago tayo mag-slice. Okay, yan. Tapos na tayo mag-slice, mga lodi. Yung ating isda na prito, ando pa yung isa. At yung mustasa natin, tsaka yung labanos. Na-slice na natin. Umpisa natin gisa. Yung luya natin medyo, ito, ganito kadami. Lodi, mga isang puso, isang piraso siya. Para, wala tayong tiga-video, kaya ako lang ano siya. Noon ako yan, pag naglalagay ako ng luya, hindi na ako naglalagay ng bawang. Para hindi naman maglaban-laban yung lasa. Iba, pwede naman. Pero ako, hindi na. Luya, pag may luya, mostly hindi na ako naglalagay ng bawang. Para sa panlasa ko, parang kontra lang siya. Sibuyas, tsaka ayan, kamatis. Okay yan sa akin. Nasa inyo yan kung babawangan nyo pa siya. Kung may sabaw to, kaya marami-raming dalawang pusong maliliit na sibuyas.
Ayun. Ayun. Kamatis, tatlong kamatis. Kasi almost 1 kilo lang naman nata itong ating ano, no? Bumigat lang siya sa ulo, umabot siya ng 1.5. Siguro gano'n. Mura lang naman ang ulo ng salmon, mga lodi, no? Umabot lang siya ng 260 yata. Kada ulo ng... Yeah. Pag ginisa niya yan, sabay niya na rin yung ating miso pamaya. Ito sa miso. Lagay na natin yung ating malupit na kamatis. Yan. Antayin lang natin malusak ng husto yung kamatis, mga idol, bago natin lagay yung miso. Haluin lang na haluin hanggang sa malusak. Balikan natin yan mamaya, mga 3 minutes siguro para malusak. Okay, pag ganyan nakalusak ang kamatis nyo, pwede nyo nang ilagay yung ating miso. Ito, 1/2 cup. 1/2 lang. Asa inyo yan, kung mas marami dito, gusto nyo mas malapot na sabaw, pwede nyo siyang dagdagan. Yan, 1/2 to, di ba? Yan, tapos gisa natin. Para masaya. Mas maganda kung igisa niyo yung miso, huwag nyo kaagad ikukuha sa naka-narrow naman. Kasi maganda kung nagigisa yung miso. Dumidikit kaya pinapalo natin yung sandok. Dati may nagluluto, pagkasabaw, lalagay niya yung miso. Medyo malalasahan mo yung lasa ng pagkamiso niya. Maganda yan ganyan. Igisa, iprito ng husto. Okay, at antayin natin siya maprito ng husto, tapos saka natin siya lagyan ng sabaw. Okay. Hugas.
Okay.
Okay, ito na yung hugas bigas natin, no? Pinakuluan lang namin to kasi maaga ko pa to kinuha, kaya pinakuluan para hindi lang siya umasim ng husto. Pero ito yung pinaghugasan ko ng bigas. Lalagay natin. Siya na una naming niluto, nagsaing kasi mga lodi. Ayan, maraming sabaw. Hugas bigas. Haluin nyo lang. Ayan. Pag lusak na lusak na siya, pakuluan natin to mga 10 minutes, mga lodi. Para lumasa ng husto. Yan, after makuluan siya, 10 minutes, pwede nyo lagay yung ating salmon na gihap cook sa pag-fry. Okay.
Okay, sama na rin natin sa pakulo yung ating labanos mga idol para lumasa. Maliit na labanos lang mga lodi. Optional din yan, pwedeng walang labanos. Kung gusto nyo, wala namang makita ng labanos. Mas maganda rito kung meron kayong bungang sampalok, no? Ngayon, wala kami nakita sa palengke, kaya sinigang muna tayo, Nor. Okay? Magkuhan muna tayo ng pechay. Kasi ito yung pechay natin, ay pechay, ang tawag dito is mustasa. Mahilig kami sa gulay, tsaka maganda fiber na mustasa, kaya dinamihan ko na. Mahilig naman kami kumain ng mustasa. Ayan, paibabaw ko para masaya. Para sa mustasa pa lang, busog ka na. Ito, optional din ang okra mga lodi. Sa huli nyo ilagay. Masarap ang okra, medyo crunchy pag kinakain. Okay. Antay lang natin malusak ng husto yung ating ano, yung mga kamatis sa sabaw. Mga 10 minutes ang kuluan para mas masarap. Yung lusak na lusak na yung kamatis bago natin siya, ayan o. Bago natin lagay yung mga isda natin. Okay, balikan natin after. Okay, kulong-kulo na mga lodi. Oh. Diba? Kung na yung kanya. Yung kamatis niya, lusak na lusak na. Pwede na natin ngayon ilagay yung ano. Nilagyan na rin natin siya ng konting paasim. Para mas umano siya. Tapos lagay na natin ngayon yung isda. Yung ganito, huwag masyadong maasim kasi kapag sobrang asim, mawawala yung pagkalasa ng salmon natin, no? Lagay natin salmon. Ayan. Yung pinirito natin salmon kanina, na konting prito lang naman yun. Pwede din naman optional lang din yun. May nagluluto naman na hindi na nagpiprito. Kaya lang natin siya dyan kumulo. Antayin na lang natin total, luto naman na halos tong salmon. Salmon talaga, hindi ganong ano yan eh. Tapos lagay na natin yung ating, yung mustasa kasi medyo matagal din maluto, no? Nasa inyo kung gaano kadami ng mustasa. Kasi sa amin, mura mustasa ngayon. Damihan namin, mahilig sila sa mustasa. Yung mga tao dito. Siyempre, gulay is my life. Healthy foods to. Mustasa. Mga idol. Sarap niyan. Ayan, mamaya yan, kung ano na yan, lulubog na yan. Pag alam nyo, pag gulay, nalanta. Tapos, sabay na rin natin yung sili, mga lodi. Oh, pamaya na lang. Pag nalanta na yan, pwede natin sabay yung ating... May okra pa kasi tayo na ilalagay. Yung labanos. Takpan lang natin. Pag naluto na itong mustasa natin, lagay natin yung ating okra at saka sili. Hayaan mo lang siya dyan. Pamaya pag nalanta yan siya, lulubog na yan. Okay, balikan natin siya after 5 minutes.
Ayan, oh. Kumulo-kulo na mga idol, oh. Ayan, after 5 minutes yan na yan siya. Ganyan na ang kinalabasan. Nakakuha na yung ating mustasa. Diba? Parang konti na lang din siya. Nalanta na yung ating gulay. Yan. Ganda yan, medyo nag-o-orange yung sabaw niya, di ba? Ay, napakasarap nito mga lodi. Tapos lagay na lang natin yung ating, siyempre, para medyo may konting sipa na sili. Tapos lagay na rin yung ating okra. Konti lang. Kung gusto niyo lang marami, pwede. Eh, favorite namin, ano eh, mustasa. Tikman natin mga idol. Wow, napakalasa na. Sakto lang yung asim. Hindi. Kasi pag sobrang asim, hindi rin maganda. Na-over niya yung lasa ng salmon. Ang sa inyo, meron naman tao talaga mahilig sa asim. Kayo na mag-adjust mga idol. Yun.
1144.
Takpan na lang ulit natin para...
1144. 1144.
Okay, balikan na rin natin para maluto yung okra niya. Okay, yun. Tapos na. Mukhang lutong-luto na yung mga gulay natin, mga idol. Oh. Diba? Yung okra naman, di naman ganun kailangan lutong-luto yan eh. Minsan sa init lang na yan, luto na yan. Minsan ini-steam ko na lang nga yan eh. Diba? Halos wala na makita yung mustasa. Luto na rin yung mustasa natin, mga lodi. Yan na yung finished product. Oh. Diba? Hindi siya puting tingnan kasi na prito siya. Pag ano, minsan namumuti o nag-o-orange. Okay, kain na tayo mga idol. Luto na yung sinigang sa miso. Handa natin to sa ating kapatid na galing na Mindanao. Sila Kuya Edwin, sila Kajubi, Tita Rose. Shout out. At request nila to eh, sinigang daw sa miso. Kasi minsan sa Mindanao walang miso mga idol. Kaya ipinagluto natin sila ng miso. Wala raw miso doon sa Midsayap. Okay, kain na tayo! Let's eat!
Like and subscribe. Thank you for watching.